Gitaktak na sa pwesto si Police Master Sergeant Ruben Pailden, Police Intelligence Officer nga nakadestino sa Alabel Municipal Police Office sa Sarangani Province. Human nasuta nga nalambigit sa krimen ang P N P-issued firearm sa pulis, butyag ni Police Lieutenant Colonel Edgar Yago, ang Deputy Provincial Director for Administration sa Sarangani Provincial Police Office kon S P P O. Ang pusil ni Failden ang gigamit matud pa sa trenta'y nuwebe anyos nga si Pablito Polancos dungan sa pakigpinusilay niini atol sa buy-bust operation sa Barangay Labangal atong Pebrero tres nga gikamatay niini og ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency kun P D E A twelve.
Through our uh, R L D D, the said firearms used by the suspect find out uh, P N P-owned firearms and issued to Robert uh, Paildin, no, Paildin, uh, P N P member of Alabel M P S.
Sa pagighinabi ni Yago sa maong pulis, gibutyag niini nga Enero labing-sais diyang nawala ang iyang issued firearms.
Showdown inspection uh, to determine if there are their firearms, no? Showdown inspection uh, with firearms, I mean, with firearms, no? So we, during the course of inspection, we find out that the firearms of uh, Paildin uh, wala na sa kanya. Uh, he divulged that said firearms uh, was loose, no, last January sixteen.
Wala lang sumala pa kini na pablatter sa nasangpit nga pulis, gumikan sa kahadlok niya og sa paglaom nga mabalik pa kaniya ang pusil. Sa karon, naa na sa Personnel Holding and Accounting Unit kon P H A O sa Police Regional Office twelve sa Barangay Tambler si Failden. Samtang miapila si Yago sa mga sakop nga kung dunay mawala nga butang sama sa pusil, angayan kining gilayong ipablatter kini aron malikayan ang pagkadalahig sa pangalan sa kapulisan sa unsa mang dili maayong aktibidad. Kahibaluan, pasado alauna sa kadlawon pahigayon ang buy-bust operation sa P D E A batok kang Pulangkos nga nalakip sa drugs watchlist sa maong ahensya ug sa General Santos City Police Office. Misukol ang sospek og namatay apan namatay usab ang P D E A agent. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richal Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News.